Maayong gabii sa inyong tanan mga boss. Kumusta ang inyong adlaw karong Tuesday? Nakadaog ba mo sa mga resulta? Ang two P M result mga boss kay one one zero, no? Ah, pasok ang ato ang one one mga boss ha, na hot. Ingon ko sa inyo ganihang buntag na ay mo kumpiyansa sa one one, no? Muna akong tips sa inyo ha, na pagitay trayo ganihang one one, no? Hapit magtrayo mga boss, no? So sa five P M result mga boss, kini delayed ni mga boss, no? Kini gihatag nato ni mga boss na M C E. Ah, delayed lang gyud ni si mga boss. Kini siyang, ah, five four three. Ang kani pong kuan delayed, delayed po ni mga boss, gihatag nato ni atong niaging adlaw ba to? Kini siyang three seven five, no? three seven five mga boss atong gihatag M C E, pero delayed na siya. So ah, in short, wala ta kadaog karong adlaw mga boss. Pero sige lang, bawi ta og mapon mga boss, napay daghan draw. So karong buwan naman po, di kadaghan pud ta nag, uh, nakapadaog, no. Kung atong bilangon nato ang mga padaog na result kay, uh, murag kaping twenty gini mga boss. Kung inyo nang nasubaybayan nato ang YouTube channel. Pero karong adlaw mga boss, karong gabi una di ay para ni ugma sa August twenty-eight, twenty twenty-four, atong advance regalo gihapon ha mga boss. Advance, advance regalo gihapon itong ihatag, okay? Magsugod na ta mga boss og hatag og advance regalo ugma. Congratulations kung naka-pick mo anang mga kombinasyon na karon. Ah, wala ta kadaog karong adlaw mga boss, okay? Claim it nato na wala ta kadaog karong adlaw kay lahi man atong mga numero. So sa nagigugukod sa size mga boss, kining size nagdumot gid ko mga boss, grabe. Nganong wa ta ka <laughs> kuha mga number mga boss kay tungod lagi aning size, no? Kining size mga boss ba? Grabe sige ko gukod ani. Kung nakabantay mo sa atong mga kombinasyon, puro size mga boss. Ambot lang ugma ko ni paggawas na ning size ugma mga boss ha, kay grabe gid daghan siguro nagkuan ani ba dala. Kining size mga boss kay hot kay ni atong size mga boss. Ambot lang ugma mga boss kung i-, itagak ni ang ugma ang size. Ay, pero ay mo kumpiyansa ng size mga boss ha. Pag kung ganahan mo, wag dala mo og size ugma po mga boss. Kung nasa inyo ha na. Okay? Ato ang kuan mga boss regalo para ugma pohon kay regalo ta no. Regalo ugma pohon nato ni mga boss ha. Bawi ta ugma pohon mga boss. Daghan pa draw ay magkabalaka. Okay? eight four five. eight four five atong regalo ugma pohon mga boss ha. Pag target og rumble mo ani. Iyang shadow ani mga boss kay three nine zero. Okay? three nine zero iyang shadow mga boss ha. three nine zero. Gamitan na tog syndicate mga boss. Ah, ang iyang gap ani din mga boss kay, ah, two and then six, ah, five. two six five iyang gap ana mga boss. So muna mga boss iyang gap. Kung isindikato na ninyo mga boss, ang sindikato ana kay, ah, three three seven three seven two. three seven two ang sindikato ana mga boss. Pero diri ta sa iyahang gap mga boss kay murag nindot na iyang gap mga boss, nagdalag size. Kay mo na to ang <laughs> gigukod ang size. So pag target og rumble man na mga boss ugma po na. O screenshot mga boss. Mm, wa ta kadaog karong adlaw no. Bawi ta ugma pon mga boss. Uh, pildi atong guide karong adlaw. Atong special kombinasyon para ugma pohon kay seven three one. seven three one at two eight six mga boss iyang shadow. Okay? Pag target og rumble man ugma pohon mga boss. Okay? Screenshot mga boss. Ato nang dali-dali on kay gabi na. So wala ko ka-update ganina mga boss kay nabisi ko mga boss no. Mo ako ka-update sa inyo ganina. So ato ang pabonus mga boss ugma puhon. Muna atong pabonus ugma. Pero na may mga sariling kombinasyon mga boss ha, inyo kalimtin niyo ang mga sariling kombinasyon. Mo lay siguraduhan mga boss ang inyong sariling kombinasyon. Okay mga boss, four nine five mga boss ang ato ang pabonus ugma puhon. Og shadow ni mga boss kay mahimo na siyang uh, nine. Okay, shadow ni siya mga boss kay nine zero four. nine zero four mga boss kung i-shadow na siya. Di ba nag-ingon ko sa inyo mga boss kung waga na ganay uh, zero sa two P M ending. Sakto di ba akong tips mga boss og na zero sa two P M ending. So mga boss, wala gid ko kanahuna no. Wala ko kanahuna ba na hot ang one one unya ang zero na day zero wa pa ka ending. Wala ko kunahuna og pamari sa zero. Matay, natulog ko sa pansitan mga boss. Wala ko kanahuna ana. So mga boss, ang atong partial para ugma puhon. Partial na tayo no. Sabay lang sa mga ganahan mga boss ha. Ganahan mo, sabay lang niya to ang agi-advance karon para ugma ni mga boss, all draw niya. Uh, ato ang partial combi ugma puhon kay six three eight mga boss. six three eight atong partial ugma puhon na. one eight three ang iyang shadow ana mga boss. Pag target og rumble mo ani mga boss ha ugma puhon, okay? Screenshot po mga boss. Then next, ato ang pachamba. So diri na sa pachamba mga boss. Ang atong pachamba kay wa pa gid ta kachamba no, anin dugayan na niyo itong pachamba o pagkachamba. Pero basin ugma day no. Basin lang ugma pachamba. Ah, seven eight five. Okay, ang seven eight five mga boss, delikado na mga boss ha. Muna yung shadow mga boss, okay? Pag target og rumble mo ana.
Kay mura na tong guide karong adlaw mga boss, ah, karong adlaw, karong gabi una mga boss, advance para ni sa August twenty-eight, twenty twenty-four mga boss ha. Atong gi-advance ay inyo kalimti, ay inyo kumpiyansa mga ay inyo ay mo kumpiyansa ha mga boss sa atong gihatag karon kay mga hot pod ni siya mga boss. So tanawan yung result karon mga boss ha. Ugma masakpan gina siguro natin ni si Lolo. Tanawan yung result mga boss. Gahapon four uh, two four zero and then seven four two. Tingnan niyo po ang result ngayon ha. five four three and then three seven five. Tingnan niyo mga boss, oh, gate two. Dito sa ano kahapon sa result na gate two. Okay? forty-two, no? Karon puhon sa five P M at nine P M nag-gate two gihapon mga boss, fifty-three. Okay? Nakabantay mo? Ugma puhon pangitaan nato nig pamagi si mga si Manoy no, si Lolo. Basig mo gihapon niyang gamiton ng pattern ugma, ah, bingo ginugma mga boss. Okay? Abangan niyo po ugma mga boss ang ato ang guide no, ah, advance nato karon ni mga boss ha. Ay inyo kumpiyansa. Okay, ugma po mga boss, abangan niyo ato ang i-upload na video ugma pohon. Ah, all draws gihapon kay maghimo ko guide karong adlaw, ako ang gabi una. Mag-compute ko karon mga boss. Okay, good luck mga boss. Ah, ma-out na ko. O good night sa inyong tanan og maayong gabi sa tanan ng mga mata pa no. Okay. O gamping mo kanunay mga boss ha, kung asa man mo dapita karon sa inyong tra- trabaho ba mo or asa man mo dapita karon, uh, saan man kay sulok ng mundo. Okay. Amping mo kanunay mga boss. God bless sa inyong tanan mga boss. Og daghan salamat sa inyong pag-uban sa ako ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Palihog kog like mga boss ito ang video o paki-subscribe kung wala ka pa subscribe sa atong YouTube channel. Please paki-subscribe mga boss. Okay? Good night mga boss. Out na ko mga boss. Bye bye.